Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello mga repatids at mga kalakbayers! Ako si Kuya Chichi at welcome sa Pangarap na Lakbay. Ngayong buwan ay ang segment nga natin ay ang Lutong Lakbay. Nako, kung nakarang episode ay napanood nyo ang isa nating video, ngayon ay may makakasama ulit tayo. At ang lulutuin natin ngayon ay sobrang espesyal sa puso ng bawat Pilipino. Siguro walang Pilipino pa yata ang hindi nakakatikim ng lulutuin natin ngayon. Pero bago natin reveal ang kakainin natin or iluluto natin ngayong araw, ay may makakasama tayo. Siyempre, ang hirap ng mag-isa, di ba? Ang hirap-hirap. Kaya naman, ang makakasama natin ngayon ay isang nating kaibigan mula sa Makati. Palakpakan natin si Miss Bianca! Palakpakan natin! <laughs> Hello, Miss Bianca! Maraming maraming salamat. At welcome sa Pangarap na Lakbay kung saan ikaw ay naklakbay para magluto. Kaya Lutong Lakbay.
Ang layo nga eh.
Ang layo ng nilakbay mo, ha?
Ang layo ng nila 20 kilometers.
Pero kamusta? Kamusta ang biyahe papunta dito? Kamusta ang lakbay?
Okey naman.
So, Miss Bianca, ano ba ang lulutuin natin ngayong araw?
Ang lulutuin natin ngayong araw ay patok na patok sa mga Pilipino at traditionally hindi nawawala sa hapagkainan.
Wow! Oo, talaga naman. Number one sa puso natin yan. At,
Yes, number 1 din 'to sa puso ko kasi lagi kong niluluto 'to sa mama ko.
ay, ang sweet naman. So, ano na nga lulutuin natin?
Adobo.
Adobo, pork adobo.
Adobo.
Ayan. Ano ba ang tradisyon mo ng pagluluto ng adobo? It is yung same way na nakasanayan or meron kang ibang ginagawa?
Actually, same way lang naman.
Same way lang, pero siguro mas extra love.
Yes, tapos may extra hot.
Diba? Ay, extra hot and extra love. Gusto kong tikman yung extra hot and love na yan. So without further ado, guys, magluto na tayo at watch out, guys. Pero by the way, guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, mag-subscribe na kayo, mag-like and follow. Malay nyo, kayo na ang makakasama namin sa next segment namin sa Lutong Lakbay.
So, yung ilulutuin mo is the native one or the traditional one, which is suka, ganyan, bawang, tas may patato.
Yes. Yung mga common ingredient.
Okay.
Tapos lalagyan lang ng konting arte.
Arte. So, gusto nating matikman kung ano nga ba yung kaibahan ng adobo ni Bianca sa traditional nating itikman.
Pag natikman mo, makakalimutan mong ikaw si Kuya Chichi.
Uy!
<laughs>
Grabe naman yun! Apakalalim naman ng hugot na makakalimutan ko. Pag yan, di ko nakalimutan. Kakainin mo. <laughs> So, ikaw ngayon, anong pinagkakaabalahan mo aside sa pagluluto ng adobo? <laughs>
Nagpa-part-time.
So anong part-time mo ngayon?
Yung sa Notary Public.
Sa mga ano ka, notaryo-notaryo, kamusta naman ang income doon?
Oh. Ayun, sa ngayon, matumal.
Matumal. So, nag-aaral ka pa?
Stop po.
Stop. Pero hanggang saan ka natapos?
Bali, hindi ko po natapos yung first sem kasi nagka-problema last. Karoon ako ng illness. Lumabas yung sintomas. Bali, inborn siya. Nito lang lumabas nung graduate ko ng K-12 tapos nag-ROTC na.
Illness, ano yun?
Sakit.
Sakit. Anong sakit?
Sa heart.
Sa heart may.
Iniwan kasi ako ng Diyos.
Ay! Diyos ko, broken hearted naman. Akala ko naman masyadong seryoso.
Hindi.
Pag pinukpok kita nito.
<laughs>
Totoo na ba? Seryoso ba?
Seryoso.
Sakit sa puso.
Yes. Ano siya, congenital.
Congenital. Okay. Problem. Pero,
Pero yung sa akin is PDA.
PDA.
Oo.
Anong PDA?
Patent ductus arteriosus.
Oh, alam niyo yun? Ano ibig sabihin nun? <laughs> Ano ibig sabihin nun?
Search nyo na lang, papahirapan nyo pa ako magpaliwanag.
Oo.
Charing.
Pero alam niyo ha, umahanga ako kay Bianca kasi she's ano, very ano lang, parang pagka nakikita ko, positive person, go lang, sa sandali naming pagkakilala.
<laughs>
Pero hindi deep inside you have something pala na pinagdadaanan.
Yes.
So kamusta naman ngayon yung ano?
Napakahirap. Bali, nakaka-2 operation na ako. Last year, SOP. Kasi 50-50 na talaga ako. Lumobo ako ng husto kasi sobrang dami ng tubig sa katawan ko din sa baga ko.
Tama ba yun yung dinidrain, de-drain sa'yo yun?
Drain ako nung una, then parang may kinat sila na something na lumitaw na ugat para mag-circulate yung dugo.
Oo. Mm.
Kaya kasi hindi siya nagsisirculate ng maayos.
So ayan, ano ka pa, meditation ba?
Medication.
Medication. Nagme-medication ka pa?
Yes. Bali, yung pangalawa ko nito lang July.
Tapos may pangatlo pa ulit.
Oh, grabe.
Ginagawa kong robot ng mga doktor.
Grabe, no? Alam mo, napakahirap niyan, lalo na kung ang sakit mo is nasa loob, 'di ba?
Loob, yes.
Kasi hindi nakikita, lalo na ngayon, napakamahal ng mga kailangan na gamot, mga aparato na ginagamit niya, napakamahal.
Sobra.
Pero kamusta naman? I mean, nalalagpasan naman yung mga pangbili ng gamot, yung mga check-up.
Nito lang, nagpapalya-palya ako sa gamot kasi lahat ng ipon ko na pampaaral ko, nailabas na last year.
Ay.
Lahat-lahat. So, bali, ayun, lalapit tayo sa mga nakaupo.
Oo, sa mga senador, oo.
Siyempre, para naman mapakinabangan yung boto.
Alam mo, nakakatuwa tong si Bianca, no? Yung pinagdadaanan niya, kung ako may pinagdadaanan, siguro malungkot lang ako. Pero siya parang wala lang, parang may sipon lang yung pinagdadaanan niya, gano'n.
Kung iisipin mo kasi siya, ano ka, yung parang madidepress ka pag inisip mo siya eh.
Oo.
Ako, binabaling ko siya sa ibang, kagaya ng pagti-TikTok, panonood ng video, di ba?
Oo. So, anong unang gagawin natin? So, mainit na, mainit na.
Mainit na.
Okay, mainit siya.
To butter.
Okay. Wow, butter. Pag mayaman, butter.
Pag ano, star margarine.
Margarine, margarine.
<laughs>
Oo. So, ngayon guys, nilagay na natin mantika. Anong next natin lalagay?
Bawang.
Bawang. Okay. Yun. Sarap. Pwede na yan. Adobo na yan. Ano yung pinangahawakan mo para magpatuloy pa sa life sa kabila ng mga pinagdadaanan mo?
Pinanghahawakan ko na lang ngayon, siguro yung ma-enjoy ko yung buhay ko. Yung mga hindi ko nagagawa, kailangan gawin ko na siya. Yung mga basic na pinagbabawal sa akin na alam ko naman kung makakasama sa akin o hindi. Ginagawa ko siya kasi hindi mo masasabi na anytime pwede kang mawala. Anytime, ang dami mong mamimiss na opportunity na
Oh. Hindi, so far,
pwede mo naman siyang gawin pero hindi mo sinubukan.
basta ano nga, di ba, hanggat may buhay, kumbaga always choose to yung kung ano yung mga makapagpasaya sa'yo.
Yung makakapagpasaya sa'yo, yung magiging memorable sa'yo, ganyan.
Oo. May mga bagay na dumarating sa buhay natin na hindi naman natin ginusto, pero nangyayari sa atin kasi may dahilan. Baka mamaya may mapahama ka doon, di ba? May ibang plan sa'yo si Lord.
Ikaw, Kuya Chi, anong type ng adobo yung gusto mo?
Ako gusto ko yung medyo ano eh. Ako kahit pork or chicken. Actually, may naalala ko din sa, ang dami ko naaalala sa pagkain na adobo. Kasi yung papa ko, mahilig siya magluto ng adobo. Tas gusto niya yung nagmamantika talaga. Yung tipong wala nang natitirang ano, nalulusak na yung bawang at sibuyas, di ba?
So, ganun yung ano, yung gusto kong klase ng adobo, yung nagmamantika. Tapos after mong magluto ng adobo, magsasangag ka.
Yes.
Yes, the best.
Sarap nun.
So, ayun na mga repatids, naluto na natin ang adobo. Please welcome Miss Bianca. Wow! Grabe. Inabot na lang kami ng gabi. Grabe siyang magluto.
Kaya nga eh.
Alam mo, sobrang detailed siya talagang. Wala siyang ini-skip na process.
Yes.
So, ayun guys, let's eat na. Pero by the way, ano bang pwede nating ipangalan sa adobo mo? Ikaw ba may pangalan ka na sa adobo mo?
Wala, ngayon pa lang.
So, ako na magpapangalan. <laughs> Yo, so, papangalanan natin tong Spicy Traditional Adobo by Bianca. Ang haba nun. So, tikman na natin.
Yes.
Okay. Sarap. Sabi ang sarap. Walang halong biro. Ang sarap. Ang galing. Oh. Pero ikaw, Bianca, sabi mo, mahilig talaga yung kuya mo dito sa pork adobo. Sa tingin mo, kung nakikinig si kuya mo ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Gusto kong sabihin sa kanya na malakas ako. Ay ko, na dalawang operation na yung napagdaanan ko and may isa pa. Sana last na kasi ang bigat sa bulsa.
Saka ang hirap din kasi pagdadaanan mo, di ba, yung mga operation, di ba, yung mga...
Andito na naman yung sasabihin ng doktor na alam mo na yung mangyayari, 1% lang yung chance na mabuhay ka habang ginagawa yung procedure, gano'n.
Alam mo, naniniwala ako, proud na proud sa'yo yung kuya mo ngayon at naniniwala siya nung umalis man siya sa tabi nyo, kinuha na siya ni Lord, is naniniwala siyang alam niyang makakaya mo. No?
Yeah.
Kasi kita naman sa itsura mo na you are a very strong person, like yung adobong niluto mo.
Naman.
Na very strong, na kahit alam mo yung ang dami nating pinagdaanan bago maluto to, inabot na tayo ng gabi. Tapos, palit tayo ng dalawang kalan kasi naubusan kami ng gas. So, ang daming pinagdaanan, pero at the end of the day, naging perfect. Nagawan siya ng paraan. It's like your life, no? Na madaming pinagdadaanan. Pero at the end of the day, nananatiling masarap. I mean, kung i-convert natin sa buhay, nananatiling positive lang life.
Yeah.
Di ba? Di ba positive lang siya sa life? Parang walang pinagdadaanan.
Siyempre.
Di ba? Ang galing. Alam mo ate, Miss Bianca, maraming maraming salamat sa pag-share mo sa akin ng story mo. Hindi lang adobo ang pinatikim mo sa amin. Pina-experience mo din sa amin kung paano maging thankful sa life.
Yes.
Yeah. And in-inspire mo din kami sa story mo na kahit anong pinagdadaanan sa buhay. Maraming tao mga pinagdadaanan ngayon, madaming may depression. Pero, no?
Siyempre. Libangin mo lang yung sarili mo.
At manatiling positive at sabi nga niya, malakas.
Positive. Yes, malakas.
Yon. Palakpakan natin si Miss Bianca. Grabe. Miss Bianca, thank you so much sa pagsama mo sa amin dito sa Lutong Lakbay. Nawa ay napasaya ka namin ngayong araw.
Ay, syempre naman.
Ay, may gusto ko bang sabihin sa ano?
At thank you for inviting me here. Yes, English!
<laughs>
Ayun, hindi ko pinalagpas tong opportunity na to kasi hindi ko alam kung may next pa.
Ay, wag kang mag-alala. May next pa yan. Marami pang next time. And no, kami ang dapat mag-thank you sa'yo. Kasi from Makati, nagbiyahe ka pa dito, di ba? Para lang maglakbay at magluto. Kaya nga lutong lakbay.
Siyempre.
So, again, Miss Bianca, thank you so much. Saludo kami sa'yo. Always remember, ano man ang pinagdadaanan mo sa buhay, God is always with us.
Yes.
Kayang-kayang lagpasan yan. Appear tayo.
Yes naman.
So, yun nga mga karepatids, maraming maraming salamat po sa inyong panonood dito sa segment namin ng Pangarap na Lakbay, kung saan kami ay naglulutong lakbay. Di ba? <laughs> So yun, again, kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. Mag-comment ka na din, mag-like. Malay mo, ikaw na ang makakasama namin sa aming next na Lutong Lakbay segment. Hanggang sa muli, again, this is Kuya Chichi, and this is Bianca, and hanggang sa muli, paalam!